Ang buhay ay hindi dumidiretso sa isang linya. Ito'y liko-liko, minsan ay nababasag. Binibigla ka ng lungkot at ng biyaya. Ako si Leo Whitmore. At kung minsan ay nagtanong ka kung anong pakiramdam ng mawalan ng lahat, magsimulang muli mula sa abo, at matagpuan ang liwanag pagkatapos ng bagyo. Well, baka para sa iyo ang kwento ko. Kaya tara, maupo ka. Maghanda ng isang mainit na inumin, at samahan mo ako sa isang paglalakbay. Hindi lang ito kwento ng tagumpay. Ito'y kwento ng pagbangon, pag-ibig, at kung ano talaga ang ibig sabihin na mabuhay. Kamusta? Ako si Leo Whitmore. Ipinanganak ako sa isang umagang tagsibol noong 1954, sa isang malaki at magarang bahay sa Charleston, South Carolina. Yung tipong may puting haligi, balkonahe sa paligid, at namumulaklak na magnolia sa bintana. Mayaman ang pamilya ko. Lumang yaman, shipping, cotton, bangko, lahat ng naiisip mo. Lahat ay meron kami, o yan ang akala ko. Noong ako'y isang musmos pa lang, pero noong ako'y 4 na taong gulang, pinatay ang tatay ko. Isang nakawan na nauwi sa trahedya. Isang bala lang, at bumaligtad ang mundo ko. Naalala ko pa ang sigaw ng nanay ko, parang umalingawngaw sa buong katawan ko. Hindi na siya naging katulad ng dati. Ang mansyon, wala na. Mga kasambahay, wala na. Lumipat kami sa isang lumang bahay sa gilid ng bayan. Mula sa mga chandelier, tungo sa mga kumikislap na bombilya. Mula sa pelus na kurtina, tungo sa segunda manong tabing. Nagturo siya ng piano para mabuhay. Ako naman, nag-aayos ng laruan para sa mga bata sa kapitbahay. Sa edad na 8, may sarili na akong lemonade stand. Ang nakasulat sa pangit kong karatula, "Isang lagok, ayos ang araw mo." Yon ang una kong ad campaign. Mahirap ang eskwela. Hindi ang mga aralin, gustong-gusto ko yon. Pero ang gutom, ang sapatos na pinasa lang, ang mga tingin ng mga batang mas may kaya. 3 anyos pa lang ako, nagputol na ako ng damo sa bakuran. Iniipon ko bawat dolyar sa isang kahon ng sapatos. Sa edad na 16, bumili ako ng sirang mop, inayos ko to sa garahe namin. Nang gumana na ito, parang may nabuhay din sa akin. Nakakuha ako ng partial scholarship sa kolehiyo. Nag-major ako sa economics at engineering. Naglilinis ako ng silid-aralan sa gabi. Umiinom ng malamig na instant coffee sa dorm. At patuloy akong lumalaban, dahil yon ang alam kong gawin. Pagkagraduate, pumasok ako sa isang maliit na kumpanyang electronics. Mabilis akong na-promote, pero sa loob-loob ko, alam ko, gusto kong magtayo ng sarili kong negosyo. Sa edad na 29, nagsimula ako ng kumpanya sa aming garahe, Bright Circuit. Ako lang, ang mga gamit ko, at isang matinding pangarap. Si Julia, asawa ko, ay co-founder ko. Siya ang humahawak ng libro. Ako ang gumagawa ng mga board. Nagsusuot kami ng ukay, kumakain ng noodles, nangarap ng malaki. Ipinanganak si Clara noong ako'y 32.
Sumunod si Mateo makalipas ang 3 taon. Palitan kami, mag-ugoy ng babi, tapos mag-solder ng prototype. Laging abala ang aming mga kamay, pero ganoon din ang aming puso. Ang malaking break namin ay dumating sa isang home automation startup. Bigla kaming lumago, nakapag-hire ng team, nagkaroon ng opisina, kapwa nakakatakot at exciting. Pero buhos kami ng buhos. Pagkatapos ay dumating ang pagtataksil. Ang aming CA, nagnakaw ng pondo. Halos nalunod kami. Ganun lang. Hindi na ako makatulog. Nagsimulang gumiling ang mga ngipin ko sa gabi. Bumalik ang takot. Yung matandang takot, nang muling mawalan ng lahat. Hinila ako pabalik ni Julia. Sabi niya, ang buhay ay parang circuit. Kahit humina ang kuryente, nananatili ang koneksyon. Ang linyang yon, ikinabuhay ko ulit. Muling nagtayo kami. Maingat sa pag-hire. Maingat sa tiwala. At ako, nagbago. Nagsimulang maglakad tuwing umaga. Natutong huminto. Huminga. Bitawan. Pagdating ng 60, sinimulan ko ng planuhin ang pag-alis. Si Clara ay lumipat na sa Boston. Si Mateo ay gumagawa ng musika. Kami ni Julia ay nangarap ng katahimikan. Sa edad na 65, nagretiro ako. Bumili kami ng maliit na farmhouse sa probinsya. May mga puno ng mansanas, isang lawa, at mga ligaw na bulaklak. Kapayapaan. Gumawa ako ng maliit na workshop. Bumalik si Julia sa pagpipinta. Nag-ampon kami ng aso, si Copper, para siyang tren kung humilig. Bumagal ang buhay. Hinayaan namin ito. Nag-ayos ako ng lumang radyo dahil gusto ko lang. Nagsulat ng liham sa mga lumang kaibigan. Hindi dahil may sira, kundi dahil sa wakas, may oras na ako. Para namnamin ang sandali. Nagsimula akong magturo. Nag-speech sa mga kolehiyo sa bayan. Ikinuwento ko ang buhay ko. Hindi lang ang mga ginawa ko, kundi ang mga naramdaman ko. Nagkwento ako tungkol sa pagkawala, tibay ng loob, pag-ibig, at ang kapangyarihang bumangon. Kapag binagsak ka ng buhay, may larawan ng tatay ko sa aking workbench. Binigyan niya ako ng 4 na taong pagmamahal. At sa mga alaala niyang yon, itinayo ko ang buong buhay ko. Tuwing taglagas, nag-host kami ni Julia ng harvest dinner. Mga kapitbahay, kaibigan, dating katrabaho, tawanan, sayawan ng nakayapak sa ilalim ng mga ilaw. Ito ang buhay na hindi ko inakalang posible. Noong ako'y batang gutom na may sira-sirang sapatos. Sa edad na 70, sinorpresa ako ng mga anak ko ng party. Dinala ni Clara ang anak niya. Ang una kong apo, gumawa si Mateo ng kanta para sa akin. Pinamagatan niya ito, Resonance. Umiyak ako. Luha ng tuwa. Luha para sa nilakbay kong landas. Para sa mga taong mahal ko. Para sa mga kabanatang humubog sa kung sino ako. Sa aking talumpati, sinabi ko, noong ako'y 4, nawala sa akin ang lahat. Pero nakahanap ako ng mas mahalaga, ang lakas ng loob para magpatuloy, ang regalo ng pag-ibig, at ang pagkakataong bumuo ng bagay na may saysay. Ngayon, gumigising ako sa awit ng mga ibon, nagtitimpla ng tsaa kasama si Julia sa porch, sumusulat ng liham para sa apo ko, nag-ayos ng radyo, Nagtuturo sa kabataan. Walang kislap, pero puno ng kahulugan. Tawa, sama-samang pagluluto, magkahawak kamay sa paglalakad tuwing gabi, paya, banal. Minsan, sabi ni Julia, dumaan tayo sa bagyo, at palagi kong sinasagot, pero bumalik din ang araw. At yan, kaibigan, ang kwento ng buhay ko. Hindi perpekto, hindi madali, pero puno ng saysay. Kung nasa gitna ka man ng bagyo ngayon, magpatuloy ka. Huwag sumuko, nariyan pa rin ang araw. Hinihintay ka. Salamat sa pagsama sa aking paglalakbay. Kung ang kwento kong ito ay nagpapaalala sa iyo ng isang tao, ipasa mo ito sa kanila. Kung may naantig sa iyo, isang ngiti, isang luha, isang alaala, hawakan mo yon. At kung naglalakad ka pa rin sa sarili mong unos, lakasan mo ang loob mo, hindi ka nag-iisa. Like, subscribe, at i-share mo ang kwento kong ito kung naantig ka. At mag-iwan ng komento. Gusto kong marinig ang sayo. Hanggang sa muli, manatiling matatag, manatiling mabuti, at patuloy na lumakad patungo sa liwanag. Alam.